Nandito kami ngayon guys sa ibabaw ng bubong guys kasi 'di ba matag-ulan ngayon. Kaya pinaprocess namin yung diskarte sa bubong namin kung anong ano. Ito yung mga ano namin guys. Mga skill man to sila. Ito. Yan, yan, skill yan.
Ay, nakalive pala.
Hindi, hindi to live eh.
Ay, magbo-vlog.
Ayoko mag-live. Nakakahiya eh. Ayan. Ayan siya talaga, veterano to siya guys. O yan, di ba? Saan ka pa? Galing abroad yan guys. O, di ba?
All around.
Oh. Kasi kailangan guys, tingnan mo naman mga bubong namin guys. So, mano na. Bumibigay na. Kailangan namin asikasuhin to sa lalong madaling panahon.
Ses, kung may tatakbo sa bubong.
O, di ba? May tatakbo sa bubong. Ang taas yan, guys. Delikado yan. Tingnan mo. O, di ba? Ang taas niyan. Kaya ito, inirecruit pa namin to sa malayong ano pa to, di ba? O, ha? Saan ka pa? Oh, mataas talaga yan, Bin. Ako. Ayan, oh. Di ba? Babush.